Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November twenty-three, twenty twenty-five at ngayon po ay ang pagdiriwang natin ng pagkahari ng Panginoong Hesu Kristo sa sanlibutan o Christ the King. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter five, verses one to three. Noong mga araw na iyon, nagkaisa ang lahat ng angkan ng Israel na pumunta sa Hebron upang makipagkita kay David. Sinabi nila, "Kami laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. Nang si Saul ang hari namin, nanguna ka sa mga kawal ng Israel sa, sa pakikipagdigma. Ipinangako sa iyo ng Panginoon na gagawin ka niyang hari upang mamuno sa kanyang bayan. Lahat ng matatanda ng Israel ay nagpunta nga sa Hebron at dooy nakipagkasundo sa kanya sa harapan ng Panginoon. Binuhusan nila ng langis si David at kinilalang hari sa Israel." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon po ay ang pagdiriwang natin ng uh, dakilang kapistahan ng Kristong Hari o Christ the King. Bagamat uh, sa atin pong uh, maririnig na pagbasa mula sa Ebanghelyo ngayong araw na ito, ang makikita, ang maririnig po natin ay ang tagpo kung saan si Kristo ay nakapako sa krus kasama yung dalawang uh, kriminal din na kasabay niyang ipinako. Pero ngayon nga po, no, ay pagdiriwang pag uh, pag ano ba, pagkilala natin sa ating Panginoon bilang hari. At anong kinaugnayan ni David sa unang pagbasa sa aklat ni Samuel? Dahil nga ang angkan, no, na napagmumulan ng Mesiyas ay mula sa angkan ni uh, David. At ngayon dahil hari si David, siyempre yung lineage, no, yung uh, susunod sa kanya, yung kanyang magiging anak, yun ang magiging hari hanggang sa ito nga isinilang si Kristo mula sa lahi ni David. At ngayon siya ay kinikilalang hari, no, ng, ng Israel, hari ng sanlibutan.
Pero maganda po na sa araw na ito ng ating pagdiriwang, muli yung paalala nga sa atin na uh, ang kilalanin nating hari ng ating buhay, walang iba kundi si Kristo. Uh, tanging siya lamang, no? At tayo ang lahat ay mga lingkod, tayong lahat ay uh, magpasakop sa ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pamumuno, kung kaya't ang ating pamumuno din ay nanggagaling sa Kanya. Uh, sa ebanghelyo natin sa araw na ito, maririnig natin ang pangungutya ng mga tao na sinasabing kung siya nga ang hari, bumaba siya sa krus. Pero sadyang uh, ang krus ay simbolo, no, ng katapangan, simbolo ng pagpapatawad, simbolo ng katatagan ng ating pong nag-iisang hari. Walang iba kundi si Kristo na hanggang kamatayan sa krus, naging masunurin sa ating pong Panginoon, naging masunurin sa kanyang Ama. Dahil yun ang kalooban ng Ama na sa pamamagitan ng krus ay mailigtas ang sanlibutan. Kaya nawa, huwag nating maliitin, no? At huwag nating ibabaliwala ang sina- sumasagisag o sumisimbolo sa krus na yan kung saan nakapako si Kristo na ating hari. At saan man tayo mapunta, anumang ating pong maging tagumpay, nawa ang lahat ng ito ay i- lagi natin, no, isaalang-alang na ang lahat ng ito ay dahil sa Kanya, si Kristo. At nawa manatili pa rin, no, sa ating mga tahanan na ang pamamayani ng ating pong Panginoong Hesukristo. Uh, si Kristo ay nananatili sa krus kahit na meron siyang kakayanan, kapangyarihan bumaba sa krus, pero hindi niya ginawa alang-alang sa kaligtasan ng mundo. Kaya sana po sa araw na ito ay pagdasal natin ang mga naghahari-harian sa ating bayan, naghahari-harian sa ating mundo, na sila po ang bumaba upang ang ating pong buhay ay sumagana at guminhawa. Pagdasal pa rin natin po ang lahat ng mga pinuno ng bawat bansa, ng bawat bayan. Muli po, isang maligayang pagdiriwang po ng Kristong Hari.